Ang niluto ko nga ho pala ay tilapiyang paksiw. Abay, sino ga ho sa inyo mahilig ng ganitong luto? Abay, masarap ho ari. Paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, dahil naman ho ako'y may overtime at 5:30 na nga ho pala ako nakauwi, ay tamang-tama naman ho yung paglabas ko at marami na nga ho pala din yung tindang mga ulam. Ang naisip ko nga ho palang bilhin ay ari nga ho palang tilapia at ang gusto ko nga ho palang luto ay lutong paksiw. Nakakatikim nga lang ho pala ako ng ganitong luto kapag nga ho pala nauwi ako ng Batangas. Mahilig nga ho pala magluto ang aking ama ng ganitong luto na paksiw. Kapag hindi naman ho ganito yung luto, ang niluluto naman ho yung sinigang na may talbos ho ng kamote. Abay, sarap na sarap na ho kami sa ganun luto. Pagkatapos ko nga ho palang magayat ari mga sangkap, nilagay ko na nga ho pala din sa kawali ari mga sibuyas, bawang, luya, siling green. Pagkatapos nga ho pala, nilagay ko naman ho aring tilapia. Isang piraso nga lang ho pala yung binili ko, dalawa lang naman ho kami din sa boarding house. Naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mga sangkap, asin, umami, paminta, at suka, at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng kaunting tubig. Pagkatapos, sinalang ko na nga ho pala din sa kalan. At naglagay din nga ho pala ako ng siling pula at tinakluban ko nga ho pala para mabilis maluto. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating paksiw na tilapia. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bye-bye!